Hinimay ko yan eh, mahigit uh, dalawang sako yan siya.
Alright.
Sa dami ba naman yung hinimay-himay ko kanina, eh, tanggal na yung bakterya niyan sa kamay ko. Sanitize tayo niyan mga kabulakbol, kaya huwag kayong mag-alala. Sasalain na to, ha? Parang uh, tuba na siya mga kabulakbol. Oh. Kailangan, kailangan din natin tikman yan. Agoy, agin. <laughs> Ah, ayos. <laughs> Ayos mga kabulakbol. Ah. Hello guys, mga kabulakbol, uh, for today's video guys ay uh, naga kalaykay ako nitong uh, suha na tira nung uh, bagong taon guys, no. Uh, itong mga suha to, uh, galing to ng uh, Kidapawan. So padala ng aking kapatid. So bininta namin dito, kaso nga lang uh, may problema sa uh, variety. So nangyayari yung mga tira-tira mga kabulakbol ay uh, hinimay-himay ko, no? At uh, balak ko itong uh, gawing uh, pomelo wine. So naga kunwari lang akong ano, nagkukunwari akong maging chemist. <laughs> So ayan mga kabulakbol, hinimay-himay ko na yung mga suha. So kukuhanin natin yung katas niyan para uh, ating gagawing uh, uh, pomelo juice, no? Tsaka yung juice niya, uh, ipiperment natin yan, uh, gagawin nating alak. So subukan nating uh, gumawa ng alak sa pamamagitan ng uh, katas ng suha. So ayan mga kabulakbol, uh, grabe nga anuhan ko dyan. So yung inano ko mga kabulakbol, eh, hinimay-himay ko yan eh, mahigit uh, dalawang sako yan siya.
Alright.
So kibali dalawang balde ang uh, nakuha ko niyan.
Yan yung mga makakatas guys. So kukuha kukuha lang tayo ng katas nito para gagawin nating wine.
So ayun no. Pagkatapos mga kabulakbol, uh, tinulungan ako ni Missus para mag uh, uh, bayo, no?
So first process pala to siya.
Pinapabayo ko sa kasi manual lang to mga kabulakbol eh. Mano-mano lang to nga gawa ko. Wala tayong mga insaktong kagamitan. So ayan, ilubok yung mga kabulakbol, no? Pinapiga para pigaan. Ayan, uh, pinigaan ko na. So huwag kayong mag-alala mga kabulakbol kasi naghugas naman ko eh. Kahapon lang yun na humidhi mag ano, uh, kinamot ko sa puwit ko yung ano ko, kamay ko. Kahapon pa yun pero naghugas na ako mga kabulakbol. No, sa dami ba naman yung hinimay-himay ko kanina, eh, tanggal na yung bakterya niyan sa kamay ko. <laughs> Nagsanitize tayo niyan mga kabulakbol, kaya huwag kayong mag-alala. At sa pagpiga-piga diyan talagang lumalabas yung mga masil-masil ko diyan. Ayan mga kabulakbol, kadami-dami niyan, no. Tapos mga kabulakbol, sinasala natin yan para wala na talagang uh, hibla na masama. Ayan.
Ah, ganyang paraan, no? So, katas na katas talaga yung ano. Yung mga bulakbol, yung may ano dyan, yung iba dyan, may matamis, may hindi matamis. So naghalo-halo na yan sila. Nagmikos-mikos na yan ang uh, katas niyan mga bulakbol. Ayan, pagkatapos dyan mga bulakbol ay uh, ating sasalain para ilagay natin sa ano, uh, susukatin natin mga bulakbol yung uh, ano niya, yung uh, nagiging uh, nakuha nating uh, uh, suha juice. <laughs> Yung sa pomelo juice. Ayan, uh, sasalain natin. Pa, sa ulit-ulit na sala, kailangan salain ng salain yan mga bulakbol para wala talaga makuhang mga hibla-hibla dyan. Ayan na. Ayan na, parang uh, tuba na siya mga bulakbol. No? At pagkatapos dyan, ilagay natin sa Wilkins para sukatin natin yung uh, magiging uh, nakulikta nating uh, katas ng ating uh, pomelo juice. Ayan. Umaapaw yung bango niyan mga bulakbol. Uh, dandahan lang, matapon. Uh, di bale matapon kasi may uh, kawali man naka ano diyan sa baba. <laughs> Uh, unti-unti lang mga bulakbol, subukan natin ng gumawa. Uh, su subok lang si bulakbol gumawa ng uh, alak. Pagkatapos mga bulakbol, uh, nagkuha ko ng kaldero. So, ang ratio kasi niyan is one is to three. No, sa isang Wilkins, so kailangan na tatlong Wilkins na tubig din. Ha, ang kailangan natin yan para maging one hundred percent siya. Oh, at saka isang Wilkins din na asukal yung gagamitan natin ng asukal yan. At nilagay ko na sa uh, kaldero para uh, i-process siya doon sa init, no? Painitan, painitin natin kunti yan kasi yung ano pala ng ano niyan, yung paglagay ng ano diyan, ay ibang materyales niyan. Kailangan initin. So yan, nilagyan ko na ng tatlo kila, kat, tatlot kalahating kilo nga asukal yan nilagay ko diyan mga bulakbol. Um, so, yung isang kaldero niyan mga bulakbol na tubig, kulang yun siya. So, nangyayari diyan, dalawang kaldero yung ano, sa isang kaldero, nag-init lang ako doon para pagdating doon sa ano, ilagay sa drum, ay doon na mag-mix siya, no? So, ayan. Ayan ang kabuuan ng uh, ating uh, ano. At nagsindi na tayo ng uh, apoy sa ating gasol para lusawin yung uh, ano doon, para lusaw na lusaw yung yung asukal at saka yung bakterya sa tubig ay ma ano siya, uh, Ma mamatay mga bulakbol. <laughs> So ayun, no, hindi siya mabuhay yung ano pagka yan ay nagiging alcohol yung <laughs> ano na yan. Sa loob ng isang buwan yan, patiningin nating maigi yan. Ayan mga bulakbol, ang procedure talaga niyan mga bulakbol, ah, pag maliit lang, thirty minutes lang na painit sa apoy na dahan-dahan lang mga bulakbol. Yung dahan-dahang apoy lang, painitin lang siya ng thirty minutes. Pero kasi kay malaki ang kaldero, ah, umabot ako ng ah, mahigit kumulang sa ano diyan, mga, mga maraming minuto ang nadali diyan. <laughs> So ayan mga bulakbol, pagkatapos nun mga bulakbol, nung minute na, ah, sinalin ko na diyan sa drum. Ayan, isalin na natin sa drum para diyan natin siya i-permanente. <laughs> Yun, no? I-permanente na uh, pag uh, ano siya, pag uh, lagay, no? Kailangan hindi siya magalaw-galaw at kailangan mga bulakbol ilagay siya sa isang uh, malamig na uh, lugar, no, para maganda yung uh, pag uh, ano niya, uh, mag ma, pagpatining. So ayan, yung isang kalderong tubig na pinakulo ko na ano, eh, inilagay ko na rin. Ayun mga bulakbol, pagkatapos niyan mga bulakbol, hinalo-halo ko na para maano siya at saka tinikman ko mga bulakbol. Kailangan kailangan din natin tikman yan para kung ano yung uh, lasa niya. Ayan mga bulakbol, oh. So tikman na natin. Agoy agin. <laughs> Ah, ayos. <laughs> Ayos mga bulakbol, at atin ang uh, lagyan ng yes. So ayan mga bulakbol, yan yung isa sa condiment na ilalagay dyan, dyan para uh, patiningin natin siya para maano, tawag ito. Uh, isa sa procedure yan. So naglagay ako dyan ng uh, dosing uh, ano, uh, kutsara ng yes. Kasi umabot siya ng marami, ganun karami, mahigit sa kalahati yung laman yan. At saka nilagyan ko yan siya ng uh, plastic sa ibabaw. Yan, para hindi sumingaw. Para hindi makasingaw, hindi makapasok ang bakterya, hindi makakuha siya ng mga ano, mga mag-evaporate, ganyan. Yan, kailangan siyang i, i ano ng maigi. No, takpan ng maigi. Yan mga bulakbol, talagang masusing uh, diskarte yan. Uh, ganyan ang ating uh, obra ngayon. At yan, ya, lagay na natin yung takip. Kailangan sa ilak ng maayos. Pagkatapos yan mga bulakbol, paglak ng maayos niyan, eh, mayroon pang prosesong ilagay natin dyan para wala talaga makapasok na mga ano dyan, mga batik, bakti, bakterya. <laughs> Ayan mga bulakbol. So, pagkapapasukan kasi bakterya yan, magiging suka yan malamang. No? Aasim siguro yan. Pero hindi ko lang alam. Ayan mga bulakbol, ah, lagyan na natin yung uh, masking tape, yung uh, pinaka ano, yan, bubura natin ng maigi para siguradong walang makapasok yan.
Ayan. Ah, maraming ikot yan para sigurado. Manigurado si Bolakbol para perfect yung pagkagawa natin yan. Ayan. At saka pagkatapos niya mga Bolakbol, eh, susulatan natin yung kung anong araw natin ginawa yan. Ayan. Para pagkasunod na abot ng ganyang pizza din, eh, isang buwan, ah, saka natin yan sila i-segregate, no? I-segregate at uh, ilagay natin sa malilim na bahagya, sa ilalim ng lababo ko nilagay mga Bolakbol. So ayun mga Bolakbol, i-ferment na natin yan. At salamat sa iyong panonood at suporta sa aking uh, video.